Dito. Grabe. Butas-butas na ang bahay. So ayan guys, for today video tayo guys. Nandito tayo sa Niyugan, o tinatawag na Kalaan. Ayan, guys, grabe. So yung dati kong dati naming dampa. So papasalan ko yung dampa namin. Uh, halos isang taon na kasi guys ako hindi pumunta. Uh, medyo may hirap. Ayan. So ayan. Yung dinadaan ko ito, medyo batuhan ito, batuhan ito. At uh, ano. So pakinggan niyo yung mga huni ng ibon dito sa bundok. Ito yung buhay namin sa probinsya ng Marinduque, sa Duyay. Mm. Siyempre, hirap. Yan yung tinatawag na kwitib. Yung itim na kwitib, yan o. Yan yung anay. Yan yung tinatawag na anay. Siyempre, ano na tayo. Tara. Ano natin yung uh, yung bahay o kubo yung uh, ginawa namin ni tatay sa sa tagal na. So ngayon ay wala na yung tatay namin. Ah, halos isang taon na nakalipas. So yun, nakita ninyo yung, yung kubo. Yan yung kubo namin. So dati dito ako nag-vlog, dito ako nagko-content yung araw na yun. So ngayon, eh, samahan ninyo ako at uh, silipin natin yung kubo namin na kung saan tayo nag nag-umpisa. Uh, medyo direct na kasi ang araw. Ayan. Hmm. So yung mga basher ko dyan, na akala nila na mayaman ako, ah, marami kong pera, hindi naman ako mayaman. Ito nga guys, yung bahay namin na kubo. Yan yung kubo namin. Mm-hmm. Siyempre.
Mula ngayon, ngayon lang ako bumalik dito. Nakakamiss na makita yung lugar ulit at yung kubo namin dito. Ayun. Medyo butas na. Hmm. Ayun niyog. Yung nanay ko dito napunta. Kasi dito yung nag uh, pakain ng mga ano, dito na baka, tas nagatali. Dito nagatali siya ng baka. Pa pasabsab. Ay, naga, ayan. So yan. So yun guys. Ay, pinapapakita ko na inabahagi ko sa inyo yung kwento ko dito. Ayan. Ito na yung ano. At uh, tas yun. Marami ding nig dito na stock namin dito. Ngayon na. Ayan o. Ngayon yung di na ako napunta na dito na sabi ko kagabi, naisip ko ano kaya puntahan ko yung kubo namin doon sa bundok kung anong itsura na kaya ngayon. Ayun, ganito na yung kubo namin. Ayan o. Diba? Tapos yung radyo namin. Ayan yung radyo namin o. Ayan o. Yung radyo. Mm, mga grabe. Mga lawa-lawa na. Ayan. So mula yung nawala na yung tatay ko, hindi na halos kami nakakapunta. Minsan pagka gatali si tat, ah, si nanay, kasi yung tatay namin wala na, patay na, isang taon na. So ngayon ako bumalik ulit dito. Ayan. Dito. Grabe. Ayan. Butas-butas na ang bahay. Grabe. Ayan. Ayan. Sarap. Grabe. Nakakamiss na tingnan na pero butas-butas na yung bubong. Ito yung una na ito yung bubong namin na sorilap na yan. Ginagawa namin yung bubong. Yung sorilap galing niyog. Dito yan oh, yung niyog niya. Ayan. Siyempre. Napag minsan naalala ko, minsan na pag uh, panaginipan ko si tatay na parang nandito pa rin, siyempre hindi natin maiwasan. Na minsan napapayak din ako. Ayan. Siyempre, yun yung inaano ko na napangako ko na balikan ko ulit na kung saan ako nagsimula. Ayan.
Diba? Sana matulungan ninyo ako, sana suportahan ninyo din guys ako sa mga pangarap ko sa gagawin ko sa pagko-content ko. No. Yan yung mga lugar namin. Yung sa akin, pwede nang tibayin, no? So guys, maraming salamat sa muli ulit na pag-upload ko ulit. Subaybayin ninyo ulit hanggang dulo.